Ito ang Aliwagwag Falls. This is the highest waterfalls sa buong Pilipinas at ito'y matatagpuan dito sa aking bayan ng Cateel sa lalawigan ng Davao Oriental. Ito'y bukas na po ngayon sa lahat. Kaya tara, I'll take you to Aliwagwag Falls, the pride of my hometown.
With over 100 series of waterfalls, ito ang tinaguriang pinakamataas na talon sa buong bansa at isa sa mga pinakamaganda.
Noong 2020, during the COVID-19 pandemic, we closed Aliwagwag Falls Eco Park. Ngunit pagkaraan ng 4 na taon at matapos ang kanyang renovation, nagbubukas ulit ang pinto ng Aliwagwag Falls Eco Park para sa lahat upang makita, masilayan, ma-experience ang natatanging ganda ng pinakamataas na talon sa buong Pilipinas.
Isa sa mga facilities na binuksan sa pagbubukas ng Eco Park na ito ay ang hanging bridge na ito. This is a new hanging bridge at mula dito, tanaw na tanaw mo na ang kabuuang ganda at halina ng Aliwagwag Falls. Sa pagbubukas ng Aliwagwag Eco Park, kabilang sa mga binuksan rin dito ang function hall at ang picnic area na ito.
Sa mga nagbabalak naman na bibisita ng Eco Park, for adults 50 pesos, for children 10 pesos, at 50% discount naman ang ibinibigay sa mga local residents. Meron ding 50 pesos para sa environmental users fee. For picnic goers naman, ang table rentals is only 100 pesos. Remember, bawal dalhin ang mga pagkain sa swimming area ng Eco Park. At kung wala naman kayong dalang mga pagkain, worry no more kasi bukas na ang ating mga food counters at pati na rin ang ating mga souvenir shops.
Sa pagbubukas ng Aliwagwag Falls Eco Park, binuksan rin nila ang mga A-frame houses na ito. This time, pwede na magstay ang mga guest malapit sa Aliwagwag Falls.
Ang Aliwagwag Falls Eco Park ay bahagi ng Aliwagwag Protected Landscape.
At bilang isang protected area, pangunahing layunin ng Aliwagwag Protected Landscape ay ang pahalagahan, protektahan at ipreserba ang mayamang saribuhay o biodiversity ng Aliwagwag. Kaya isang paalala rin sa ating bilang mga bisita ng Aliwagwag to be responsible tourists and keep Aliwagwag Falls clean and green. Aliwagwag Falls is our natural heritage and we must respect and preserve it.
Mula dito sa aking bayan ng Cateel, Davao Oriental, ito ang tahanan ng Aliwagwag Falls. Ako po si Olan Embuscado, isang Catileño, inviting you all to come, experience, revisit Aliwagwag Falls and experience once again her beauty, her majesty. Bye! Sa banwa namin na Madayaw, we say, Bye na! Magaling!
Yay!